Hi guys, shout out sa mga lahat ng nag-follow sa akin, uh, nagsusuporta sa akin, laging nanonood sa aking mga video. Shout out dyan, shout out everyone. Uh, for today's video guys, mag, uh, mag-update tayo sa aking uh, garden. Samahan niyo ako. So ito yung itsura ng climbing rose nga Banksia variety niya. So ang laki ng ano niya guys, ang laki ng puno niya oh. Yun. Last year hindi ito ganito ka, kalaki ng puno niya. So hindi din ganito ka uh, tagal ng ano niya guys, ng bulaklak niya, kasi last year napaka ano uh, wet season talaga last year. So hindi gan ganito ang itsura ng mga bulaklak niya. So ngayon naman this year is nagtatagal talaga ang mga bulaklak niya kasi wala kaming ulan. Oh, na at saka mala malapit na ito magtapos guys. So pero yung iba na mayroon pang mga buds na hindi pa nag ano nag nag-open. Pero yung iba bakit ganito? Siguro ano, siguro sa dry ng panahon namin. So nag-brown sila. Mayroong ibon dito na siguro kinukuha nila yung ano, yung ganitong buds niya, kinukuha. Yung, at saka yun, tingnan nyo may ano, tae ng ibon. So ayun. So ganito ang itsura ng Banksia climbing rose. Hmm, hindi nila gusto yung sobrang ulan. Uh, gusto nila yung light shower lang, pero ayaw nila yung napaka sobrang ulan, yung malaki ang napakalakas ng ulan, yung napaka heavy rainfall. Gusto nila yung ano, yung light shower lang. Kasi yung mga petals hindi gusto nila na sobrang ano, basa. So ma mabigatan sila pag sobrang basa. So punta tayo doon sa kiwi fruit. So yung iba hindi pa nakakita ng kiwi fruit kung anong itsura. So ganito ang itsura ng mga puno ng kiwi fruit guys. So dito tayo. Uh, mayroon na silang ano, mga buds. O nag ano sila, kumakatay sila sa ano <laughs> doon sa cattle yard. So uh, pinutol ko pinutol ko diyan kasi ano nag yung iba naghanging ng yung mga vine. So itong puno guys is mag-vine sila oh. Linagyan namin ng ano, wire, steel post yan. Mm. So linagyan namin ng wire. Yun, para doon sila kumakatay. Yun. Ang laki ng puno nila guys oh. Tingnan mo yung puno. Oh, yun ang puno ng kiwi fruit. Tapos nag-vine sila. So linagyan namin sila ng wire para mag-support sa kanilang mga vine. At ito yung mga bulaklak nila.
Yun ang itsura ng bulaklak. Um, hindi pa, ano, just a bud. So, hindi pa nag-open. So, ganito ang, ano nila guys. Ang puno nila. Oh, ayun. So, ang haba nila nandoon pa sa dulo. Tapos, uh, mag, siguro mag-open na ito yung mga uh, mga buds. Um, mga end of October. So, at magbunga sila in summer. Sa unahan, oh, tingnan natin. May nakita kayong mga vine na naghanging sila. Kinakat namin yan. Kasi lagyan namin ito ng bird netting. Oh, yun oh. Oh, ikat ko nito, marami namang mga bulaklak oh. So magpruning kami after harvesting at sa ithining namin yung mga prutas. At tingnan lang natin kung gaano kadami yung mga prutas. So mag-update ako ma, uh, pag mag ano na ito sila magbunga. So maghintay tayo ng mga ilang buwan. So ayun. Uh, hindi namin nilagyan ng cage. So lagyan lang namin ng netting, bird netting every year pag mag ano na sila mag mayroon na silang mga bunga. Kasi mga ibon dito, ang daming mga ibon na kakain, kumakain ng mga prutas namin. So ayun guys, so ganito ang itsura ng mga yung aming mga ano, mga puno dito, mga prutas, mayroong mga hazelnut na sa likuran ko. So ganito ang itsura ng hazelnut. Pakita ko sa inyo. Yun, mayroon silang saha, no? Ang tinatawag yan is suckers. Oh, mayroon na silang fruits. Oh, tingnan mo. Ala, may fruits na sila. Yung nuts. Oh, ito yung nuts nila. So may ano yan, tawag yan is husk. Then ito ang yung puti, yun ang bunga niya. Oh, oh nag-umpisa na silang nagbunga. Mag-harvest kami is ano yan, mga end of February. Uh, start kami mag-harvest sa February or March. Yun ang harvesting season ng hazelnut. So, ayun guys, punta tayo doon sa veggie garden ko guys. So, let's go sa ating veggie garden.
Laki ng mga broad beans. Ayun, lahat nagbulaklak na sila. So, oh, ito yung ano niya. Yun ang mga bulaklak nila. Ito yung itsura ng bulaklak. Mm. So, ito yung tanglad ko na tinatanim. So, hindi pa, ano, hindi pa nag-shoot ng bagong dahon kasi ano lang, napaka-dry at sa bago ko nang tinanim yan. So, doon sa unahan, so, dito ko tinanim yung strawberry ko. Ito yung strawberry. Yung iba kinakain. Um, kinuha ng ano, ng ibon. May malaking ibon. So, namatay yung iba. Dalawa ang namatay. One, two, no, tatlo. At saka tinaniman ko ng ano. So, yun, nagtanim ako ng silver beet dyan. Oh, kinakha ng ano, yung malaking ibon. Tapos namatay yung ano, yung strawberry. At saka dito naman is yung ano guys, yung mga sugar snap ko, oh, na ano na sila, nag-shoot na. So ayun ang mga itsura ng garden ko ngayon guys, napaka-dry. So magbisbis ako niyan every afternoon. So every afternoon ako magbisbis, minsan sa umaga. Pero kahapon, sa, ah, nagbisbis ako kahapon. So ngayong hapon naman ako magbisbis ulit. So napaka sobrang dry dito. So yun lang. And thank you for watching guys. See you my next vlog. Please share my videos and follow my page. Bye!